Ah, hello mga kaabos. Narito kami ngayon sa airport ng Bilbao. Ah, ay naabangan namin na dumating na sila si Chatas at saka si Karen dito. At narito kami ngayon nag-aabang. Kanina pa kami dito, alas dos pa lang dumating na dito si Ibay. Hindi pa nga siya nananghalian. Inadelid ang flight nila. Kaya ngayon andito kami nag-aabang. Ayun oh. Si Ibay at saka si si Laika. Ayun. Galing kami doon sa taas din. Nag-abang kami. Tapos ngayon, andun si Kaabo sa labas. Ah, nag-ano ng kanyang kotse. Ewan ko kung saan banda doon. Basta, aantayin lang namin yung makalabas muna yung dalawa. Ito si Laika, oh. Nag-aabang sa kanyang nanay. Excited na siya makita niya ang kanyang mama. Ayan. Ngayon, pasensya na kayo mga kaabos kasi ngayon ko lang nabuksan ang aking, ano, ang aking uh, videos. Ngayon ko lang na ano, na i-vlog sa inyo mga kaabos. At uh, hindi ko nga matandaan kung anong oras na ngayon dito. Basta antabayanan nyo na lang mga kaabos ang kanilang pagdating. Ito ang itsura. Ang daming maleta. At uh, marami din nag-aabang. Ayan si Kaabos, oh. Ayun, sa labas. Andun sa labas si Kaabos. Uh, at ako naman, nag-aabang ako dito sa pagdating. Ayun si Ibay. Yung nakatalikod na yan. Uh, uh, ayan, katabi ni Laika. Ayan, si Ibay yan. Asawa ni Adet. Kanina pa yun. Gutom na yan dahil kanina pa yun nag, nag-aantay. Kaya inaabangan ko ang paglabas niya. Ayan mga kaabos. Ayan. At sana makalabas na mga kaabos. Kasi ewan ko kung ilang maleta ang bitbit.
Inaabangan ko ang paglabas nila. Ayan. Bye. Hindi ko binibidyoan sa mukha. <laughs> Baka magtaka siya sa akin ay binablog ko siya. Ayan mga kaabos, maraming mga tao dito nga nag-aabang dahil may bago nang dumating na abyon at naantay namin ang paglabas niya kasi marami atang dalang maleta. Ayan mga kaabos. Mga kaabos, sana makalabas na sila kasi kanina pa kami nag-aantay. Ito ang terasa sa matinda-tinda dito, pagkain sa airport. Ayan. Isa-isa pa lang lumalabas. Paisa-isa pa lang mga kaabos ang lumalabas. Nag-aantay pa sila sa kanilang mga bagahe, mga kaabos. Kasi parang marami atang dala, mga maleta. Ito mga kaabos ang kantin nila, oh. Pag may pera, hindi ka talaga magugutoman dito mga kaabos. Pag nagutom ka, ayan, maraming pagkain, maraming snack, pwede magkape. Ayan. Isa-isa lang mga kaabos ang dumadating. Ang tagal mga kaabos. Dalawang oras na kami dito. Hindi pa makalabas. Hindi na pa kami nag-antay. Sana kasunod na sila sa mga nagpagdatingan dito. Ano ba yan? Eh mga kaabos, naglabasan na mga piloto. Sila wala pa. Ayan o. Stewardess, piloto. Labasan na yung iba. Ayan o.
Yan, mga stewardess, piloto. Wala pa sila. Ano ba yan? Pakatagal, mga kaabos. Ayun na, oh. Ayan. Ay, Ginoo, ang tagal. Mga kaabos. Sana kasunod na sila dito. Diba, naglabasa na. Ay, naku. So, nauna na yung aking panganay, si Karen. Ayan, sumunod si Adet. Ayan na, mga kaabos. Dumating na. Buti lang.
Eh, si Papa.
Sa, ang sa labas.
Si Papa.
Ayan, dumating na rin sa wakas. Yung pinakaantay namin. Ayan, mga kaabos.
Si Papa ma.
Ando sa labas.
Habéis pedido con el Yaris.
Ha?
Habéis pedido con el Yaris o con, Mar, con el coche de Marvin.
Kang Yaris.
Ah, entonces no cabe.
Oh, eso. Oh.
Ah, gracias.
Kaabos, salamat sa Diyos at nakarating na rin sila. Wala, wala pang kain eh. Yung para kay Adet, ah, sa, sa kanya.
¿Y qué más mandan? No, no. Más
Bale, bale. Si.
Ayan. O, sige na. Bye. Sige na. Bale, bale. Kumain ka muna. Yan mga kaabos, dumating na rin yung aming inantay. Ang tagal namin mag-antay. Ayan. At nabindyuhan ko rin ang kanilang pagdating. Tayayang. Ito na, dumating na ang mga hermanas mo. Maraming salamat sa Panginoon at nakabalik na sila ng ligtas.
Yay, andito na kami, Yay.
Ayan. Ayan mga kaabos. Dahil sa pagod ko, hindi ako nakatulog kagabi. Nakaidlip ako dito sa salon at hindi ko natapos yung pagbablog ko kaninang pagsundo namin doon kina, ano, kina Karen Adit. Ayan mga kaabos, puntahan muna namin saglit at para matapos na itong aking pagbablog. Ay, nandito na pala. Nandito pala kayo, Dong? Ha? Paul? Dali na. Ayan, hindi ko kasi natapos kanina yung vlog ko eh. Ayan mga kaabos, pababa muna kami mga kaabos at para matapos na yung aking video. Punta ko doon sa bahay nila ni Junior kasi nandoon si Adet. Ngayon, gusto lang namin makibalita.
Kasi hindi pa kami nagkapa-, nagkakwentuhan. Tama lang namin na sinundo sila. Kaya pababa kami. Punta kami doon, mga kaabos. Ayan. Ayan. Mga kaabos. Para ito, maibigay ko na rin kay Adit. May edit niya ito. Ay sus, kadilim. Kasi itong eskalera namin dito, may control ang ano. Hindi pa nga kami nakababa lahat. Eh, wala pa. Eh, mamatayan kami ng ilaw dahil sa bagal namin na bumaba. Mahina ng mata, nangangapa kapag ka, ano. Ayun, palabas na kami mga kaabos.
Sabi ko, okay, na ika, alas onse y media.
Bakit nandun nagtrabaho?
<clears throat> Oo.
Ah, mawa naman pala yun.
Sabi niya sa akin eh.
Lagay mo lang muna dyan, oh.
Kaya abulo.
Yan.
Alas onse y media ako, ay, tumawag ka na sa akin.
Yan mga kaabos. Gusto lang namin na makibalita.
Kaya, konting tiis lang abulo. Pagsuldo ko, bili ako ng kapinete. Bahala ka.
Ah, magkano lang naman susulduhin niya. Ay, nako. Susunod na ngayon sila si Bunso. Punta dito. Makiki-usisa din. Uy. Ang ganda nung ano, oh. Ayun. Oo, nagpalit siguro. Naglakad-lakad din sila. Mahina na.
Tanda pa nga tayo sa kanila eh. Ang bilog.
Ay, hindi natin alam. Hindi natin alam. Malay natin. Hindi man natin alam kung ilang taon na sila.
Sa tawag ng bitbit na tao.
Ay, mga kaabos.
Ay! <laughs> Ay, ay, ang pogi kong apo. <laughs> Vamos, vamos, vamos. Kagwapo, ay. Oh, oh, vamos. Sus, oy. Da, oy. Oh, Paul. Paul. Ikaw na. Ikaw na muna. Kasi gabi siya eh. Bango na ba?
Hey!
Kaya ako ito.
Kore! Kore!
Vamos, vamos a casa de Uncle Coco. Están ahí los primos.
Kaya ba naman tsokolate? Titikim lang, hindi kumakain. Bawal din kayo tsokolate.
Always kisses.
Klaro.
Sí, nasa vlog na eh.
Pag kayo pumunta doon, sawa kayo talaga. Grabe doon.
Diyan na tayo, oh.
Ito na tayo kasi
Oh, wala. Taas. Sir, pagkarga mo noon eh.
Napakarga. Laki na.
Uy. Sus.
Laki mo na eh. Big boy ka na. Big boy na ikaw, pinahirapan mo pa sa mama mo.
Ganda ng sapatos, tapos ayo ilakad. <laughs> Ay, naka.
Ayun. Tapos iiwan mo na. Tapos ibigay mo na yung adit. Ano? Para mainit niya.
Junior lang.
Mag-inuman pa yun.
Ay, so.
Edit na lang.
Man ba eh.
Ano kasi si Junior kasi mag-init.
Ayun ang gagamitin bukas.
Yung sa'yo.
Ito nga sa akin, ipainit ko kaagad kay Junior ngayon kasi basketball ito eh.
Ah, sama ng basketball. Abang man yan doon sila si Aya. Kaya nga, ayan, iiwan mo kay Junior yan. Doon ko kay, ano, kay Edit. Yung sa akin.
Kay Junior lang lahat. Di off yung bukas eh.
Ibag nga, magkuan.
Junior lang lahat iwan.
Oh, ano ko eh. Hingal ako eh. Hingal-hingal ako. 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 Sige, lakad. Chichong, lakad.
Tumunga oh.
Hmm?
Sili.
<laughs> Ano yan?
Ah nga eh.
Open sesame.
Ano? Wala. Yun, may papa. Oh, yes.
Ay, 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 bisita.
Pero hola todos.
Good afternoon, everyone.
Good morning, good morning, good, good morning. Good afternoon pala. Hola. Gabi kita sapato, por favor.
Diba, kaabti ko eh. Tanggal sa aking sapatos eh.
Marunong talaga ito eh. Marunong yan eh.
<laughs> Marunong na eh. Ha?
Itago yan eh.
Marunong na.
¡Ah, amiga Michín! ¿Cuánto tiempo?
Yan na.
¡Hombre!
Lakad.
¿Cuánto tiempo? Mira, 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 mira. Chupa, chupa, pequeño. No.
Ay, ito.
Ayan o. Ah, ano pa yan? Pinaghandaan na yan sa ano ah.
Para saan?
Para sa New Year ah.
Dawa.
Pohon!
Yung ano, basketball ninyo.
Wala, ma.
Ah, pinaghandaan ng New Year.
Gracias.
Ah, laki ng T V mga kaabos oh.
Malayo pa yun malapit na.
Parang, parang ano eh, sinihan oh.
Nag-diet siya?
Nakareserva ng mga, mga V I P ba?
Wala pa. Ah, gibidyo naman ni Papa agad.
Takasan to. <laughs> Parang sinihan mga kaabos oh.
Ang laki!
Di ipa, ano ko yan eh.
Sus.
Para sinihan na to ah. Yawa.
Masinihan na kami dito sa bahay nilang Beth.
Ay, ito pala yung ano.
Beth tsaka Junior.
Busy, busy.
Ayan, i i-last na.
Sino gumawa nito? Si Madi? Yes. Day, bentahin ko to, day. May ka ha.
Ito mga kabos, ah, ito yung video ko nung magsalubong kami doon kina Chata sa airport.
Tago ko muna. Balik ako, te, ha?
Kaya mga kabos,
Kabos!
dito na magtatapos ang aking video. Ayan, dumating na dito sila. At maraming maraming sa Lord. Salamat na. Uy! Shh, uy!
Niya?
Uy, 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 uy!
Ano?
Uy!
Ma, ang palaman mo daw, padala daw ni Aya sa'yo. Ano daw yung kinuha niya?
Ay, ay, ay. Ayan ang mga ebidensya.
Hmm, para mo yung
Tayayang, ayan oh, mga ebidensya oh.
para na ito ka ng timbre.
Ayan, ma, ma.
Nag, nag-ano pa? Nagme-message pa sa akin.
Nandiyan naman ano yan?
Ano Tsaka na.
Ano yun?
Siyo, sila Marvin, nagtukar.
Ah?
Yan, ang akin?
Sa mami, mami, tay.
Oo, yan. Andiyan yung wallet mo. Ang laman daw yan, padala daw sa inyo. Hindi nakalimutan niya. Ito. Pa, bigay, bigay ni Adet.
Ito.
Gapas mo daw yan. Sugat mo pa.
Ay, salamat.
Wow! Tayayang, maraming salamat ha. Sa inyo, sa inyong lahat. Maraming salamat. At, at ito'y gagamitin ko na.
Ah,
Aber, gwapo ah, oy.
Ha?
Ay, gracias.
Grabe masak na in love. Na in love pasag dayong ko.
Liwanag oh.
Ayan. Thank you, anak.
Wala na.
Ikaw ba may gapas ni Sukat?
Eto.
Ay, kay Trisha to. Ito? Ha? Ah, hindi ko alam yan. Kay Trisha to?
Device.
Ang mga English, ang mga English speaking.
Oh, buksan mo nga yan, buksan.
Kumusta?
Kaya papasok ko to.
What's up? What's up?
Itong akin, hindi sa'yo.
Yung chocolate nila Alex.
Ay.
Bigay sa'yo ni
Kalay ka sa Diyos, anak.
Nasaan yung chocolate nila, Alex?
Ayan, mga kabos.
Please muna. Abuela, abuela. Eh, todo.
Ayan.
Please na todo.
Anto. Ay sa Diyos.
Baka saan to?
Ayan, mga kabos, dito. Nagsama-sama lahat ang aking mga apo.
No, nag-ano kami.
Ang aking mga manugang.
Hello!
Ayan, si Beth.
Wow, thank you very much.
Ayan.
Wow!
Uy, kasiksi naman ito aking manugang.
Ano?
Uy.
Naglaro kami pa.
<laughs> Nag-applyan, naglaro.
No, nagplaya tapos ano?
Na. Oh, ayan.
May pinili na si Junior? Kita pa?
Hindi talaga ako na, hindi talaga ako nakaano eh.
Ayan, mga kabos.
Eh, kanino to? Hotel yan.
Dito ako sa
May ganito natin hotel eh. Si Marvin.
Kaya,
Hindi, ako akin yung ano, request ko kay Aya to.
Niloloko ko sila kasi dalawa yung currency namin, Western Union.
andito kami.
Hindi yan sa'yo, ay, kay Marvin yan.
Ay, awa!
Ay, yung isa lang kay Marvin.
Bag yung sinabi ko kay Aya eh.
Yan, huwag kayong lahat lahat.
Yan, mga kaabos.
Lahat kayo lahat ni Jordan, yung ganyan.
Oh.
Pinili niya yan kasi ito daw may tela, hindi matuklap.
Ayan. Oh.
Yellow.
Kyle! Kyle! Doon sa Kyle.
Mo, boy, mucho tiempo sin verte eh. Busy ka sa kole eh. Mucho tiempo eh. Ha?
Kyle, oy!
Mucho tiempo eh.
Marvin to. Ay, yung shades. Ito yun daw sa'yo.
Grabe.
Ito daw pinili mo.
Ah.
Ay, chocolate. Pili ka pala dito ng shades.
<laughs> Bawal pa sa akin.
Yan.
Shades kay Marvin. Pili ka dito ng shades.
Ayan, oh.
Ala! Yung orange, Kuya Marvin.
Ray-Ban daw, Ray-Ban.
Yan. Tala salamat, tayayang, oh.
Oh, pili na ng gatas.
Kanya-kanya na dito, mga tayayang.
Yes, yan.
Yun na lang sa'yo.
Ito, ito U S Polo.
Ba bagay niya sa'yo. Yan.
Ayan.
Kay Gorgs yung ano.
Pareho kayo.
Ike, Ben, Ben, Ike.
Pareho kayo. Hindi ko pinili si Ronald ng orange dahil laging magkasama si Junior. Oo, pareho sila.
Ah.
Pareho sila.
Parehas.
Pare-pareho eh. Polo.
Ayan.
Super sulit pa talaga. Eh, lagi magkasama si Junior.
Ito.
Huwag
Ah, ito. Ito pa, biglang pogi ba?
Sandali.
<laughs>
Ano? Original ako. Bawas na.
Laki ng T V, eh.
Kaya
Ano ba yan?
type ko din to eh. Kaso lang, late ko na napanood.
Halos musampak naman ang laki ng T V.
Kaya sabi ko, ay, wag na lang. Hindi ko na ano.
Yan, yan ang pinakamalaki.
No, yung kinakaya daw, eighty-five.
Asi?
May sa bag.
Asin?
Yan, seventy-five lang yan, ma.
Astig.
Ah.
Tumawag kasi sa akin si Aya.
seventy-five?
Kasi?
Saya sa? Ako lang nag-request ng bag, lahat tayo meron.
Yan, yan pa. Yung naghanap kami ng anak.
Wala.
Kaya pala.
Ayun yung gusto mo, di ba?
Ah, yung patungan.
Hindi lang yan, anak.
Paano, paano nalaman?
Kasi, si Mark ang magkasama.
Sí, me lo prometió hace mucho.
Kaya ma, pero kaya ma. Kasi Yan gusto gusto niya.
Sí,
<laughs>
Wow, maganda.
maganda yan, pang pantalon, pang pantalon.
Oh, yan man ang forma niya.
Magaan pa.
Oo.
Magaan lang yan.
Qué suerte, no, ate? Al final.
Kahit, kahit palda.
Uh, ikaw nag ano?
Y esto,
Pili?
Nagtanong kasi si, si Aya na anong ano mga gusto niya.
y esto, ese, mira, qué bonito.
Wow, pandalaga na talaga.
Tiene madre. Maganda yan. Tiene madre.
No pesa eh, ate?
Manda, manda foto eh.
Es muy bonito.
Eto?
No pesa.
Sí.
Bigay ni?
Anong size na? Anong bag mo?
Aya.
Qué suerte.
Sa mga, mga ano niya.
Ayan, Tricia.
Pero si manda mensaje, ¿vale?
Kasi?
Gracias.
Dili gracias.
Ah, nagkapon.
Dili, dili ma'am si Aya.
Gracias. Ma'am si Aya y
Ano to? Ka?
Ang ganda kasi ng sapatos, pang ano, pang woman
Ma'am si Aya.
Ayan.
talaga.
Pang ano to?
Pang woman talaga yan, oo.
<laughs> Ganito na kasi kay Ariane.
Yan ang style ngayon, mga jóvenes.
Qué suerte, ya tienes. Hindi na yung black shoes. Ginagamit niya black shoes niya na pang school.
Day, palit kag bag ka, day. Palit kag bag, day.
Aber, magaan?
Maganda rin yung pang school, eh.
Magaan?
Mm, gaan mo eh. Mm.
Ah, oo. Qué bien.
Pang ano talaga yan?
Oh, muy bien,
Ito, mga
Oh, sa sa sponsor.
Tricia.
Gracias.
Ah, <laughs> ayan.
¿Qué talla es? treinta y seis.
treinta y siete.
Ayan, nakakatuwa.
Ya, ya, ya eres treinta y siete. Más grande de tu ama, ¿eh?
Ayan. Mga kaabos.
Dali pa, tingnan natin. Ito,
Sige.
Ato.
one hundred ten to. C K kasi.
Eh, nandito lahat ah.
Dito ang aking mga apo.
Ito. Lahat ito yan?
Yun. Dito. Hello, mga apo.
Hello.
Ayan. Dili Ma'am si Aya.
Hello.
Kital Ma'am si Aya. Ariani.
How are you? How are you?
Kuya Dwayne. Ah,
Hombre, no estoy sola, ¿no?
Oh, sí, es verdad.
Matthew. Si Matthew.
Ah, se llama Slap Tower.
Arian. Tito Mark. Todo. Ay, kinise.
Hola.
Kital todo.
Hello to everyone.
Everyone. <laughs>
Hello. Like and subscribe. Kuya Dwayne, your room.
Okay. Gabincho.
Your room give us love.
Ya estoy que.
Gabin. Dili. Hello, Ninong. Hello, Ma'am si Aya. Kure.
Se llama Slap Tower.
No me gusta.
Yo también me voy a unir.
Ito, wala pakialam. Basta maglalaro siya ng kanya. Ah, wala siyang pakialam. Ito, ang kwarto ni... Ito, anak ni Nang Junior.
Como no sabía.
Si. Si. Asa, ito ng isa, badlungon. Oh, patay sinding ilaw, oh. Up. Oh, Kyle Chu. Dili, hello. Hola, Ma'am si Aya. Ang mga best friend, no? Super. Yan, mga kaabos. Ito ang kwarto ni Jello.
Hola.
Ayan. Dito sila. Ganito ang ginagawa nila kapag, ano, andito ang mga tito.
Hasta que llega un
Ayan. Anto. Dito lang sila sa kwarto.
Gavin.
Ayan.
Hey. Gavin.
Yan si Iker. Iker Guapo. Uy. Iker Guapo. Ayan. Ang mga kabos, ano,
Bili daw sana si Marvin para sa
magpapaalam na ako sa aking vlog. Hanggang dito na lang. At ano, at ito, nagpapasalamat ko sa Panginoon Diyos na uh, dito na magkita-kita muli.
Ito sa kanya
Ayan mga kabos, oh, masayang masaya sila. Masayang masaya sila tayayang, oh. Oh, pasalamat sila sa mga padala nyo. Saka kay Adit, kay Karen. Maraming salamat din, Adit. At ito.
Ngayong linggo pa.
Yan. Thank you. Hanggang dito na lang ang magtatapos ang aking vlog. Maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay mga kabos. Ayan.